Hello guys, so nandito tayo ngayon sa Carbon, Cebu City guys. So nandito tayo sa public market nila. Ayan, naghahanap tayo ng Sineguelas. Dahil nag-craving tayo nito. So ayan o, napakadaming prutas po dito. Ayan, kita natin iba't ibang klaseng prutas guys. Ayan, so kapital po dito sa mga prutas ng mga paninda. Ayan, habang naglalakad tayo dito guys, ayan. So marami tayong nakikita ng mga paninda, prutas at saka gulay. So samahan niyo kami guys. Yan, ating libutin itong uh, Carbon, Cebu City. Yan, so wala pa tayong nakita dito na Sineguelas guys. Yan, so puro mga grapes tsaka mga orange pa yung nakikita natin, din yung mga saging pa. Yan, so ayun o, ang daming saging guys. So, napakagrabe, napakadaming tao dito. Saka ito yung mga bilihan ng mga mga prutas at saka mga gulay ng taga Cebu City. Ayan, kita nyo, ang liwanag kahit gabi. Napakaliwanag dahil ang daming ilaw dito guys. Uh, ito po yung mga nagtitinda dito. Dito lang natutulog. Yan, dito na nila. Siguro binabantayan yung kanilang mga paninda dito. Hanggang sa umaga po to. Isang, uh, isang buong araw sila nagbabantay, nagtitinda dito. Yan, tingin niyo. Grabe, ang dami. At saka grabe ang lapad at ang taas ng kanilang area dito ng mga paninda. Balik, balik lagi tara. Wala, ito nila. Motobo na ka. Oh, ay.
Para para ko yun katong gikon ba?
Ah, oh,
Ano na?
yellow na.
Mas man ko
Mask melon.
Melon.
Nakita ra ta diri grapes. Nagkuag santol, ting santol na dayron.
Uy, lagi ganina at may juri lagi ang tag ang tag
Dara. Ta palit si palit si kwinta ra di man kakahurot.
Tagpila?
Grape.
No grapes. Ay, Sineguelas di sa girl.